Ah, sa ngayon, mag-ihaw tayo ng isdang tilapia. Malaki guys, oh. Yan, iihawin na natin. Yan. Ito na siya guys. Sobrang laki. Ito guys, ah, mag-ihaw tayo ng tilapia. Pang-ulam sa tanghalian. So guys, ah, babalik rin na natin. Luto na yung sa kabilang part. Ayan na siya. Hmm? Ganda na guys, oh. Ganda pagkaluto niya, oh. Ayan na siya, luto na yung sa kabilang side. So guys, ah, luto na siya. Pwede na natin tanggalin to. At dadalhin natin sa loob. Tsaka ano tayo. Cut. Guys, ito na yung kan natin. Yung ulam natin. At kakain na tayo.
Pinag-aaralan talaga nila yung Philippine culture natin. Kitang-kita sa mga
Ito na yung tilapia natin, oh.
Nakaka-excite yung mga ibang na mabibisita tayo.
Yan. Yummy.
Ibang nationalities from
Guys, ito na, oh. Yung ulam natin, tilapia.
Nigeria, Michael.
At kakain na tayo. Ang sarap, oh. Mm. Yummy. Hmm? Tilapia. Sarap, sarap guys yung tilapia. Mm. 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 Yummy. Mm. Sarap ng tilapia. Mm.
Mga Dabarkads, bukas marami pa tayong makikilalang foreigners na may pusong Pinoy dito sa B F F Invasion! At mga Dabarkads, tuloy-tuloy ang Thursday bonding natin. Mababalik ang
Mm. Pati si bulinggit, oh. Sarap na ng kain ng bulinggit. Sarap ng tilapia guys. Yummy. Mm. Sarap. Mm. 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 So guys, yan lang at maraming salamat.